Nasa dagat na naman tayo, kailian. Ito na naman, oh, may dumating na ako, no. Ang laki. Hirap nito, kailian. Ayan, oh. Sa dagat na naman tayo. Magandang buhay, kailian. Sumagot na. Ganyan, kailian, mahirap pag, ayan, oh, dami nila. Ayan, kailian, pag-uusong ng bangka, oh, ang dami nila, oh.
Ay, naplatan!
Di basta-basta, kailian, ang pag-usong ng kuwan, oh, bangka.
Ay, tumagkaw! Okay na. Lima. Slogan.
Mahirap palang isda ganito, kailian, pag yung malinis yung dagat, ibig sabihin ng malinis ay walang alon. Walang kaalon-alon. Pero pag malakas naman ng alon yun, maraming isda. Ganun pala, no? No darakel da loyon, agpakuada. Pakasdo datoy. Ayan, oh, nag-aayos na lang sila ng bangka nila. Ayan. Halos nandidito lahat ng mga bangka. Malinis. Hanggang dito na lang, kailian. Salamat sa panonood. I love you all.